Magandang umaga, Isabela, sa espesyal na episode ng ating Isabela Konek Ka Dito sa ating Isabela Broadcast Center. Nako naman na ating alamin ang kasalukuyang sitwasyon o lokasyon ng bagyong Crising. Gayun din ang ginagawang preparasyon ng iba't ibang ahensya. At makakasama natin ang Division DRRM Coordinator ng Schools Division Office ng DepEd Isabela. Walang iba kundi si Sir Ismael Chris L. De La Cruz. Pabatiin muna natin siya, sir, no? Magandang araw, although hindi maganda ho yung araw ho natin dahil sa may bagyo ho.
Magandang araw din, Sir Ezekiel, at sa lahat po ng nanonood o nakikinig po dito sa Isabela Broadcasting Center.
Yes, sir. Maraming salamat ho, sir, no, sa inyong hong oras. I know kayo ho'y busy po sa ngayon, pero para ho sa kapatiran ng ating hong mga kababayan, lalong-lalo na yung mga magulang, mga mag-aaral dito ho sa lalawigan ng Isabela, pag-usapan nga ho natin, sir, kapag may bagyo ho kasi, ang isa sa tanong ho diyan, may pasok ho ba o wala? I know na mayroon hong memorandum, DepEd memorandum order regarding ho dito. So, maaari ho ba ninyong ipaliwanag ho itong memorandum order ho na ito from DepEd regarding ho sa suspension of work and classes ho, Sir Chris?
Yes, sir. Ang DepEd Order or Department Order number 22 Series 2024, ito po yung guidelines po sa suspension ano, or cancellation po ng klase natin. Sa buong bansa ito actually. Dito po sa typhoon, meron po kasi tayong guidelines na sinusunod. Ito po yung pag signal number 1, wala na pong pasok ang kindergarten. Automatic po ito. Pag signal number 2, wala naman na pong pasok ang kindergarten hanggang junior high school. At pag naman po signal number 3, wala na pong pasok ang kinder hanggang senior high school. Ano po. Pero ito po meron po tayong clause dito na nagsasabi that state colleges and universities may opt to adopt and even private schools may opt to adopt the same order. Ano po?
Oo. So, sir, no, linawin lang ho natin kasi meron hong mga iba't ibang mga panuntunan dito ho na nakapaloob sa DepEd Order number 22 series of 2024 ho ito. Meron ho kasing cancellation ho, no, ng klase kapag meron ho tayong storm signal warning. Meron din kapag nandyan ho yung pagbaha o yung kung gaano ho kalakas yung pag-ulan. So, paano ho nadi-differentiate ho ito, Sir Chris?
Yes, sir. Meron din po dito yung sa DepEd order na to, nandito rin po yung heavy rainfall warning, ano na tinatawag. Meron din po tayong guidelines ng suspension dito. Pag yellow warning, ang rainfall po natin, ang LGU lamang po ang merong karapatan o merong kapangyarihan po na mag-declare ng suspension po ng klase. Pero pagka umabot na po ito ng orange and red rainfall warning, automatic na rin po na kanselado na ang klase. Bagamat, kung ang mga estudyante po natin ay nandun na sa school, sir, ano? Kasi may mga instances din na gano'n. Pag nasa school na yung mga bata, nandun din po sa department order na kinakailangan i-safe keep muna nila yung bata kung or tansyahin nila kung pwede bang pauwiin yung mga estudyante na, mga learners natin, as well as personnel. Ano, kasi meron din naman tayong mga contact numbers ng parents natin sa bawat classroom actually, bawat advisor meron sila, na map out yan eh. Meron sila mga contact numbers. So kinakailangan tawagan muna nila yung parents ng bata para sunduin yung anak or i-inform nila yung parents ng bata para po sunduin yung kanilang mga anak. At yun lang pong lilinawin ko, no, kasi minsan na nagkakamali po tayo sa mga interpretation natin dito. Ang lagi ko nga pong sinasabi, and I believe, ano ka sa akin, mag-agree ka sa akin, sir, no, that it is better to err on the side of safety kaysa magkamali tayo na may mapahamak na learner, sir.
Yes.
Yun naman ang akin dito. At lagi natin, di ba, elementary rule yan sa atin. Sabi natin, when we are interpreting department orders, kinakailangan we must not look not by the word that killeth, di ba, but the spirit that giveth life. And I believe yung heart naman or purpose or the very soul of the department order is, of course, safety ng personnel, pati safety ng learners natin.
Oo. So, at least, no, nandito ho kayo para po maipaliwanag ho yan. Anyway, Sir Chris, no, thank you dahil na-differentiate ho yan kung bakit ko ho natanong. Kasi usually may mga lugar na wala naman hong nakataas sa storm signal warning. Pero yung hong heavy rainfall ho, kumbaga, no, yung rainfall forecast advisory ng PAGASA is nandoon, nakataas sa ilang lugar. So at least na-differentiate. Sir, dito ho sa storm signal warning. So malinaw na kapag signal number 1, ang automatic na wala ng klase na hindi na kinakailangan pang hintayin Ang kautusan ay yung sa mga kindergarten.
Yes, sir. Tama po yan. Tama po yan, sir.
Okay. Ang signal number 2 ho naman na nakikita ho natin, base ho sa DepEd Order number 22 series of 2024, no classes in kindergarten, elementary, and junior high school. But meron hong sinasabi ho ang DepEd Order number 22 ho dito ho, sir.
Yes, sir. Opo, pagka signal number 2, automatic po from kinder to junior na po ito, no? Pero sabi ng DepEd order, kinakailangan mag-shift tayo to alternative delivery modality. Meron po tayong tinatawag na yung modular or yung ating online. Ano po, ano? Pero of course, hindi siya feasible pag mag-online <laughs> during may typhoon tayo. So pinaka-feasible is that mag-shift tayo to modular. At ito naman po ang isa sa mga best practice ng ano po ng best practices ng SDO Isabela. Through the leadership of our Schools Division Superintendent, Dr. Rachel Arliana, na ang instruction niya po sa ating mga PSDS as well as school heads, kinakailangan prepositioned yung mga modules. Kumbaga, na-distribute ang modules natin bago magsimula po yung quarter. Kasi para pagka ganitong biglang merong hazard na darating sa lalawigan natin, automatic tatawag na lang si teacher, o sagutin nyo na tong part na ito ng module, ito na ang gagawin natin na module at wala tayong pasok because of this hazard or itong ating typhoon. So automatic naman yan, sir, no? Kasi aside dun sa safety ng learners and school personnel, ang talagang objective din, kaya na-create din ng DRRM under SGOD or School Governance and Operations Division sa DepEd, ano, is maliban sa safety of learners and school personnel, ine-ensure din namin na even in the midst of a disaster, kinakailangan learning must continue eh. Yun yun eh. Meron dapat learning continuity.
Oo.
At yan, nakapaloob din yan sa aming contingency plan, sa learning continuity plan. Nandyan lahat yan. Actually, as early as Tuesday, itong nakaraan, activated na namin ang aming contingency plan as well as LCPs dito sa lalawigan po ng SDO Isabela, I mean.
When it comes ho sa work under signal number 2, ano ho ito? Sino-sino lang ho ba yung mga exempted? Base ho dito sa DepEd Order number 22 ho, sir.
Yes, sir. Magandang tanong yan. Yan din kasi yung ano namin, frequently asked questions din ng field. Ano. Kung sakali pong umabot ano, o nag-hoist ang DOST Pag-asa ng signal number 2, ang ating mga kaguruan, teachers, non-teaching personnel, and including ALS, yung alternative learning system ng mga teachers natin, ay hindi po sila obliged ano, na mag-report sa school. Hindi po dapat pilitin. Di ba sabi ko nga kanina, hindi lang safety ng learners ang ano natin, tinitingnan, safety din ng personnel natin. So hindi sila kailangan pilitin. However, sabi nga rin dito sa the same department order, sabi rin dito na Yung mga personnel na ang trabaho ay may kinalaman sa disaster risk reduction and management, particularly ang school head yan, kasi ang school head po, ang school DRM coordinators natin, ang nurses o yung may kinalaman sa health, ang security o security guard ng school natin, and yung may kinalaman, personnel na may kinalaman po sa finance yung trabaho kasi hindi naman dapat din ma-hamper yung services natin sa school. So, yung mga nasabi kong personnel, yun lamang po, ano, yun nakapaloob po yan sa department order, yung sa maintenance of workforce. Yun po yan.
Okay. Sa signal number 2, linawin ko lang, hanggang junior high. Hindi kabilang ang senior high.
Yes, sir.
Okay.
Crystal clear yun.
Crystal clear.
<laughs> Apo.
Kasi base ho sa latest, no, na signal warning na ipinalabas sa Tropical Cyclone Bulletin number 9 ng PAGASA, as of ito ho'y 8 a.m., effective ho ito hanggang alas 11, no, ng umaga, Sir Chris.
Yes, sir.
Pero may pagbabago ho ito mamayang alas 11. But as of 8 a.m., ang signal number 2 ho kasi under ho sa lalawigan ho ng Isabela ay nandyan ho sa may bahagi ng northern and eastern portion ho ng Isabela, like Palanan, Ilagan City, Divilacan, Delfin Albano, Quezon, Tumauini, Maconacon, Santa Maria, Cabagan, San Pablo, Santo Tomas, San Mariano at Dinapigue. So itong area na ho na ito, wala ho ang klase sa kindergarten to junior high.
Yes, sir. Tama po yan.
Yan.
Tama po.
Tama. Okay. So, pero regardless sa kung ano naman ho ang storm signal warning, ang local chief executive, di ba ho ba, Sir Chris, ang mga mayors ho, no, ng iba't ibang bayan, kahit signal number 1 man yan, they can declare suspension ho, no, ng klase.
Tama rin po yun, sir. Yan po ang isa sa mga kapangyarihan po ng ating mga local chief executive, sir.
Kumbaga, itong DepEd Order number ho na ito, 22 series of 2024, guidelines ho ito, no, panuntunan ho ng DepEd, mga school officials ho natin, para nang sa ganon, kung wala man kautusan from the local chief executives, mayroon ho silang gabay, kumbaga.
Yes, sir. Tama po, sir. Apo, yun nga po.
Anyway, yes sir, <laughs> kukunin ko na rin hong pagkakataong ito, no, para kumustahin yung inyo naman hong preparasyon. I know, kayo ho ang DRRM coordinator. So, kumusta naman yung monitoring ho ninyo sa mga paaralan? May mga certain na binabantayan ho ba kayo?
Actually, sir, pag ganito po na medyo malakas po ang pag-ulan, ano, binabantayan namin yung part ng LD1, sir, yung mga schools natin dito sa LD1, particularly San Pablo, Cabagan, Tumauini, mga nababaha po kasi ito, sir.
At dyan pumupunta lahat ng tubig, sir, eh, pababa dyan eh.
Opo.
Pero dito po, actually kaninang umaga, 7:30 ng umaga, may report na po dito sa parte ng San Mariano na isang school po na medyo binaha na rin. Kasi nasabi nga nila na talagang malakas din po yung pag-ulan doon. So may school na rin po doon na medyo talagang nabaha na rin, sir, yung school. Hindi naman ganun kataasan, pero talagang minomonitor pa rin natin hanggang ngayon, sir. Tapos sa aming paghahanda naman, sir, gaya ng sinabi ko kanina, as early as Tuesday, nag-activate na po kami ng aming contingency plan for not only for typhoon, kundi pati sa rainfall, heavy rainfall, as well as flooding. Ano. Naghanda na po kami. Inopen na po namin, activate na po namin yan. And then, inactivate na rin po namin yung aming learning continuity plan. Yun nga po yung sinasabi ko sa inyo na yun po ang aming ano eh, yun po ang mandato ng aming Schools Division Superintendent na kinakailangan i-preposition niyang mga modules na yan or nakadistribute na yan per quarter. So that pag biglang pumasok itong bagyo, automatic yun, sir, na ano, na ito, sagutan na natin ito, itong part na tayo ng lesson. So ma-ensure pa rin namin yung learning continuity, sir, sa DepEd Isabela.
Okay. Sir, madagdag ko pa lang, no, sa mga viewers ho natin, dahil live ho tayo sa Isabela PIO, you can ask question. Pwede ho kayong mag-comment ho, no, sa ating Isabela PIO. Doon ho sa ano ho na, Sir Chris, sa signal number 2, kasi baka sabihin ho ng mga senior high school students ho natin, eh, tao lang din naman ho sila. So, pwede ho mag-request ang mga students or pwede rin ho magsagawa ang mga teachers ng distance learning, modular, something like that, kung sakali. Pwede.
Sa senior high school, sir.
Opo. Kung signal number 2.
Eto, sir, at talagang iniiwan na namin ano sa discretion ng school head.
Discretion. School head.
Lalong-lalo na po kung talagang if you think ano sa pagtaya po ninyo ay hindi kaya, ano, it's not feasible for our learners na pumasok. Eh syempre automatic naman yun, sir, kagaya nga ng sinabi ko na mag-agree ka nga sa akin na <laughs> sinasabi ko sa inyo, sir, kanina na ano naman eh, the very purpose or the very soul of the department order is of course the safety naman ng learners natin and the personnel.
Yes.
And syempre, kasama din doon sa DepEd order natin yung learning continuity pa rin, no? Yun naman po yung heart ng ating department order.
Anyway, sige, titignan na lang din ho siguro ng mga local chief executives ho natin, no? Weather signal number 1 man ho sa inyong mga lugar at kung hindi na ho talaga maganda, no, yung weather dahil sa maulan ho talaga and something, no, eh, you can decide on that, no, kung ano ho yung gagawin ho ninyo.
Anyway, para sa kaalaman ho ng ating ho mga kababayan, yung mga nagtatanong ho pala sa ating ho weather update as of 8 a.m. Mamayang alas 11 ho, no, ay maaring magbago ho ito dahil isa na hong ganap na tropical storm ho kasi kanina ang bagyong Crising habang ito ho'y patungo ho sa Hilagang Luzon. So dahil ho dito, itinaas na ho sa wind signal number 2 ang ilang lugar ho sa lalawigan ho ng Isabela, kabilang ho dyan ang Palanan, Ilagan City, Divilacan, Delfin Albano, Quezon, Tumauini, Maconacon, Santa Maria, Cabagan, San Pablo, Santo Tomas, San Mariano at Dinapigue, Isabela, habang signal number 1 ho naman ang ilang bahagi ho ng lalawigan ho ng Isabela. So, yan ho ay para ho sa ano lang ha, lalawigan ho ng Isabela. Kabilang din sa signal number 2 ang Batanes, of course, ang Cagayan, kabilang ho ang Babuyan Island ho diyan, ang Apayao at northern portion ho ng Abra. So, dito ho sa aton, no, Sir Chris, ibahagi lang ho natin yung ating track ng bagyo as of 8 a.m. Pero sabi ko nga, maaari ho itong magbago mamayang alas 11 ho, no, ng umaga sa latest, no, na i-issue later ng Pag-asa DOST. Pero kung pagbabasehan ho natin yung as of 8 a.m. na in-issue ho ng Pag-asa, inaasahan ho, no, na mamayang alas 5 ho ng hapon, July 18, 2025, ang bagyo ay nasa, ang lokasyon ho nito ay nasa 155 kilometers east ng Aparri, Cagayan. By 5 a.m. tomorrow naman, July 19, nasa 70 km west-northwest ng Calayan, Cagayan. By 5 p.m. Tomorrow, eh, nasa 330 km west ng Basco, Batanes. At ayan, inaasahan, no, na nasa west of extreme northern Luzon na ang bagyo by July 21, 5 a.m. So maari pa hong magbago ho yaan, depende ho, no, sa latest, no, na update ng Pag-asa, kaya umantabay mamayang alas 11 ho yan ng umaga. Anyway, maraming salamat, Sir Chris, sa inyong oras para ho kayo makasama sa Isabela Broadcast Center. Siguro bibigay ho namin, no, yung pagkakataong ito para magbigay ng mensahe sa atin hong mga magulang, of course, sa mga mag-aaral, mga teaching and non-teaching, no, under ho sa Department of Education dito ho sa Isabela. Please go ahead, sir.
Ayun po ang aking po mensahe, ano, sa ating pong mga nanonood po dito sa ating program. Unang-una po ay kinakailangan ugalihin po natin makinig ng radyo o balita, ano, lalong-lalo na pag ganitong may mga ganito po tayong hazard na papasok sa ating bansa. Pangalawa po, kinakailangan i-follow natin yung mga legitimate na weather bureau. Huwag po tayong <laughs> kasi yan ang isang ano rin na cause ng kalituhan, sir, na mga nag-share tayo ng mga fake news or mga maling info. Yun po yung pangalawa, no? At ang pangatlo po ay Kagaya ng lagi kong sinasabi sa ating mga kaguruan po, ano, pag nag-interpret po tayo nitong department order natin, we must not look, sabi ko nga, not by the letters, but by the very purpose, the very soul of the DepEd order. Ano, yun naman, ano, lagi kong sinasabi na ang soul niyan is of course galing, ano, dun sa objective ng DRM service, which is number one, safety of learners and school personnel. Number two, safety of DepEd investments, kagaya ng mga instructional buildings, mga LMs natin. Kaya nga in close coordination with ano kami, sir, engineering section din ng DepEd, ano, tsaka ng LR, no, ng learning resource ng DepEd. And of course, number three, learning continuity. Ano, kinakailangan kahit ganitong may bagyo, tuloy-tuloy pa rin ang learning. Yun naman po ang heart and soul po ng Department Order number 22 Series 2024. Maraming salamat po.
Okay, and of course, huwag din hong kalimutan, no, na i-like at i-follow ang ating Facebook page, Isabela PIO, upang maiwasan, no, sabi nga ho ni Sir Chris kanina, maiwasan ho ang fake news at syempre manatiling updated ho sa mga mahalagang impormasyon. Manatiling tumutok lamang ho dito ho sa Isabela PIO dahil kami ho ay magbibigay din ng mga up-to-date ho ng mga impormasyon at sitwasyon dito ho sa lalawigan ho ng Isabela, kaugnay ho dito sa Bagyong Crising. Sa ngalan ho ng aming Provincial Information Officer na si Attorney Elizabeth Binag at ng Isabela Broadcast Team, ako po ang inyong resident broadcaster ng Provincial Government of Isabela, Ezekiel Kilang. Maraming salamat ho, sir.
Thank you very much.